<laughs> I-video ko nga yung elevator.
Na lang.
<laughs> Elevator. Oo nga, ba't kasi pinipindot nila wala namang sasakay? Ate ka, bakit? Hinawakan mo yung <laughs> tibay.
Ganun daw yun eh. Pag pinindot mo yung close tsaka yung ano.
Mm.
Yung...
<laughs> Walang music dito.
Kaya lang walang kape eh.
Hindi, pagbalik natin, dun sa binibilhan ko.
Ah, oo.
Di ba?
Hindi ka naman, hindi naman iinom habang kumakain.
Oo, yun lang. Bili na lang ako tinapay siguro dyan sa kainan natin. Para mamaya maisabay.
Kaya,
Naku, makita ko ng bilihan ng pagkain ni Cardo. <laughs> Diyan, diyan ako bumibili, ate ka.
sa, sa food park.
Mm. Yan, dami din dyan, oo.
Siksik na siksik eh.
Oo. Yan.
Nakabili ka na ng ano, ng pangdakot.
No. Oo, sa Mister D I Y. <laughs> Meron yung R T O na hindi tayo sabay, di ba?
Oo.
Yun, bumili ako nun.
Sa taas?
Mm, sa taas. Dapat kasi bin... Yan na, dito na tayo sa kainan. Yan, teka, Oliver, gusto mo? Makain ka niyan? Pork liver.
Ubusin mo yan. Kailangan mo yan eh.
Kulang ako sa ano eh.
Sa dugo. Ampalaya.
Hmm.
Kumakain ka ba ampalaya?
Ha? Hindi ko nga gusto yan, teka eh. Mapait.
Merong ano doon. May masarap magluto ng gano'n.
Ng palaya. Hindi mapait.
Oo. Kung bakit naka-steam?
Wala, ang dami ng ano, ang dami ng madlang people.
Di ba? <laughs>
Dumami. Di ba kanina wala pang pila masyado? Ang dami na.
Sabi pala.
Eh, ganito talaga pag pumapasok ako sa isang lugar, dumadami. Tignan mo yung sa ano, Pet Express, biglang dumami, no? <laughs> Kain tayo.
Na, gusto mo bang tinola?
Hindi po. Okay lang. Ang dami kong ulam, eh. Ayaw mo naman kumuha. <laughs> Ang dami.
Ubusin mo yan. Sabaw, baka gusto mo.